seven fifty-one, Talavera, Nueva Ecija. Shout out, Boss Makel. Salamat sa almusal. Jeston, Tayag. Dami oh.
Yan, abangan natin yung mga warriors nating binitaw sa Talavera, Nueva Ecija. No? Sobrang kulimlim. <laughs> Ayan, walang araw mga birdkada. Nagtatago. So abangan natin sino mauuna. Kung makakasabay ba yung mga ibon natin kila Justin, no? Let's go! Let's go! Ayan, umambon na. Wala pa tayong ibon. Time check tayo. nine seventeen. Meron na raw sa Marilao. Yung isang kasama natin may pauwi na. Tayo wala pa. Ayan, umaambon na, oh. Awit. Ayan, meron isa na. Si Red Bar. Ang galing ah. Ayan, may kasama pa. Ang galing mo ah. Ikaw first dropper ah. Time check. nine nineteen. Ayan, pasok agad oh. Iba. Ayan oh. Galing oh. <laughs> Time check. nine twenty. May dalawa pa parating. Ay, yung ano yan, yung opal. Maambon na. one hundred kilometers mga birdkada. Kinaya nila. fifty kilometers tinalon yan. Ayan oh. Asawa ni Jack Jack andito na. Basa yung buntot ah. Pasok, pasok. Meron dumapo dyan.
Ayan na, bumaba na anak ni shooter.
Ayun, anak ni shooter. Galing ah. Pangatlo. Third dropper. Ayan oh. Pasok, pasok. Pasok, pasok, pasok. Pasok, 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 pasok. Pasok, pasok, pasok. Patanggalin mo nga yung ano, tubig. Ayan oh. Ayan oh. Tatlo, sabay-sabay. Dito sila galing, no? Sa kaliwa.
Inaano mo na lang sa ano, galing bangkal.
Hmm. Hinatid mo na ibon ni Justin. Si Jack Jack. Si Tybik. Oy, hindi atin tong isa oh. May natangay. <laughs> Oo. Ito yung may puti sa mukha. Alis ka dyan. Ayan oh. Hindi atin to. Ayan, yan, may puti na yan. May natangay.
Pasok, pasok. Kanino kaya yan?
Malalaman mo yan pagkain ano.
Pasok, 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 pasok. Pasok, pasok, pasok. Ayan, may singsing oh. Gusto pa pumasok agad ah. Nauna pa bumaba sa landing board.
Mauna pa yata pumasok yan.
<laughs> Pasaway ah.
Mauna pa yata pumasok yan ah.
Pasaway.
Pumasok ha?
Ayan, kasama nila. Umiinom. <laughs> Pasok, pasok, pasok. Ihaw na uhaw oh. Kasama siguro. Kanino kaya yan?
Malalaman yan mamaya.
Pasok, pasok, pasok. Pasok, pasok. Pasok, pasok. Ayun oh. Papasok din nga. Ayan, papasok nga din. Pumasok, ayan, <laughs> dire-diretso.
Pasok din eh.
<laughs>
Oh, papasok oh.
Dire oh. Baka ibon nyo to, ayan oh. Ganda sumama.
Sumama.
Pumasok din agad. Sanay sa trapping. <laughs> Dire-diretso. Ayan. Pakawala natin mamaya, pakainin lang natin. Baka kasama to dun sa mga hinagis eh. Ayan, nasama ng ibon natin. Mukhang bata pa. Oh. Oh. Naka P H A na ring. Ayan oh. P H A twenty-four. Ayan. Ayan, meron pa tayo. Ay, hindi. Si Lady Red Max to.
Ha?
Si Lady Red Max nagbabalik. Ayan oh.
Oo nga no.
Si Lady Red Max yan. Umuwi. Ito mo. Kasama niya yung kapatid ni Red, ano, ni Red Chick. Ayan oh. Nagbabalik. Lady Le, Red, <laughs> ay, nabubulol pa ako. Sobrang saya. Ang payat niya oh. Ang dungis. Lady Red Max nagbabalik. Galing kang norte. <laughs> Ayan oh. Ang galing. Ito, kasama to sa hagis kanina oh. Ayan. Ito si Lady Red Max. Pasok na, pasok. Pasok, pasok, pasok. Lady Red Max. Ayan, tumutuka-tuka pa. Ayan, ang dami pa niyang tatak oh. Ayun oh. Gagawin na kitang breeder talaga. Pinatunayan mo na. Dalawang beses ka nang nag-south. Ayan, pasok, pasok. Ayan, susungkitin mo na ni Papa. Ayun siya oh. Ito, sinundo mo ah. Ayan, pasok, pasok, pasok. Pasok, pasok, pasok. Ito si Lady Red Max naman. Papasukin ni Papa. Ayan, pasok, pasok. Pasok na, pasok.
Kaso parang ano na eh.
Nagmukhang katulong.
Dugyot-dugyot na eh.
Kaya nga, nagdugyot. Ayan, huwag mo gawin.
Parang dugyot na eh. Kaso
Kaya mo siya. Ayan. I-sticking ko. Ako na mag-i-stick.
Ito pa yung sticker, tsaka yung sensor. Ayan oh. Ang tindi. Nag-wild talaga.
Baka hindi ano. Baka nag-wild lang.
Grabe ka, Lady Red Max. I-flex mo yung mga tatak pa. Ayan oh. Angas, kabila, kabila, kabila. Ayun oh.
Maganda naman, maganda pa naman katawan eh.
Antindi. Lady Red Max, nagbabalik. Tin muna siya doon. Si Lady Red Max. Ayan oh. Kasi tumira sa wild siya eh. Pero mukhang wala naman siyang sakit mga idol. Ayan, ang lakas kumain oh. Pasok, pasok. Tibay, kapatid niya ano to eh. Ni Red three oh eight. Tambay na naman yung mga ibon natin doon, yung mag-asawa. Tapos may kasama pa silang hindi atin. Ayan oh, black check. Umiinom doon. Parang maliligo pa sila doon, oh. Yan mga idol, pumasok na si ano, si Tambay tsaka yung asawa niya. Medyo pangit ng kondisyon, no. Lulugo-lugo. Awit, siya lang yung pinaka-durog yung itsura sa mga dumating nating ibon na yan. Tignan natin kung makaka-recover siya ng maayos. Ayan, lugo-lugo siya. Pero ito parang wala lang, oh. Boy Tambay. Yung nakatambay doon kaninang black check, hindi ko alam saan dumapo. Hindi nakababa eh. Pero sumama sana dito banda eh. Ewan ko kung nandito pa siya around the area. Wala na doon sa taas eh. Oh. Yan, may isa pa tayong dumating ngayon, oh. Si Checkered. Time check eleven forty. Ayan, kauwi niya lang. Apat pa kulang natin.
Kaya ano ba ito yan?
Yan, nandito na rin pala si Red Check. Ayan, oh. Kanina daw, mga alas dose, pagbaba ko lang.
Pagbaba mo eh, dyan na eh.
Dumating na siya. So, ilan na lang kulang natin?
Tatlo.
Tatlo? Let's go!